Ikasampu ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, nakabili ako ng dalawang medalya lamang sapagkat ang isa ay gawa sa pilak at ang malala dito, kalahati lamang ang aking binayad, kaya mayroon pa akong utang na anim na raang piso. Sa walang pagtatagal, ito na ang aking base ng datos para sa mga eksonomiya sa numista na bumubuo sa mga token, isyong pantasya ng mga barya at mga medalya. Ang numista ay isang puksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang ating unang medalya ay galing ng Nagkakaisang Emiradong Arabe. Makikita sa harapan ang isang karakter ng isang magasin na pambata na Majid. Sa likuran, makikita naman natin ang logo ng Majid. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't tatlo o Hijri labing apat kumpung tatlo. Ang ating ikalawang medalya ay galing ng Canada. Makikita sa harapan ang logo ng M D R T na ginanap sa Toronto, Ontario, Canada. Ito ay nagpapakita sa pagpupulong taunan ng M D R T noong taong dalawang libo't labing apat. Sa likuran, makikita naman natin ang logo nito. Mayroong petsa kung saan ginanap ito noong ikawalo hanggang ikalabing isa ng Hunyo sa Toronto. Ang nakalagay na first time experience ay nagpapakita rito sa pagiging unang beses ng pagbisita sa pagpupulong na yaon. At nandirito na ang aking base ng datos para sa eksonomiya sa numista kung ilan na ang mga token, medalya, at anuman dito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga medalya na aking ipinakita sa inyo. Ako ay mayroon munang anunsyo na hindi muna ako bibili ng mga barya at salaping papel sa loob ng dalawang linggo upang matapos na lahat ng utang na ito. Kapag natapos na ang utang na ito, ako ay magsisimula muli sa aking pagbibili ng mga barya at salaping papel. Kaya doon, magpupokus muna ako sa pagbabaspating pagsakay ng bus, jeepney at tren. Ako po ay magpapaalam na muna. Magkita muli tayo sa ika-animnapu't anim na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.